Nakulangan si Pangulong Bongbong Marcos sa impormasyon ng PAGASA at Office of Civil Defense kaugnay ng malawakang pagbaha dulot ng Bagyong Carina at pinaigting na habagat. Yan ay sa gitna ng ipinatawag na briefing ng Pangulo para alamin ang sitwasyon sa mga binahang lugar.
So where are we now? What is the situation on the ground now? Where is there still flooding? Where are there still isolated communities? That is what we need to know because para gumalaw yung lahat ng ating mga agency, we need to know where to go. That's really what I need to hear from you.
Isang halimbawa umano dito ay ang impormasyon sa pagpapakawala ng tubig mula sa ilang dam. Pinuna ng Pangulo ang pag-apaw ng La Mesa Dam na dumadaloy sa Tullahan River na maaaring makadagdag umano ng pagbaha sa lungsod ng Valenzuela. Sa isang punto, pinuna rin ng Pangulong Marcos ang inilatag na report ng Office of Civil Defense.
This is only NCR. I need a nationwide report.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.